Good afternoon, everyone. Saan man pong sulok ng mundo, magandang hapon po dito sa Canada at magandang umaga sa Pilipinas. Ayan po yung aking asawa na nakikipag-video call sa aking anak at apo. Pinakikita niya ang kanyang mga biniling pasalubong na hindi mo alam kung kailan pa siya uuwi. Ayan. At saka ito. At saka ito. Lolo nga naman. Ayan o, masayang masaya siyang nakikipag-usap po. Hi, Andre! Oh. Ano daw? The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Oh. Ah, what? The wheels are gone? Ayan po yung kanyang apo na nanloloko ng kanta. The wheels are gone daw. The wheels on the bus are gone. <laughs> Have a great day, everyone.